Yung first resurrection po, may three pieces.
Patient.
Yan, yung, yung po sa, yung first page, yung po yung ibig sabihin po ng Old Testament saints.
Si Karylle, tawagin mo rin na.
Doon na, doon po mababasa po natin po sa Matthew twenty-four fifty-one hanggang fifty-two. Nang mamatay nga daw po si Kristo at nabuhay nga daw maguli yung, nabuhay nga daw yung mga Old Testament saints. Tapos nagpakita, nag, ano, nagpakita nga daw po sila sa bayan ng bayan, bayan, sa ano po, bayan ng banal na nabuhay sila ulit. Tapos sabi po doon sa isulat, pakisulat, pakisulat na lang po yung Ephesians four eight. Tapos dito po, my second, my second page, yun po yung, yun po yung bride.
Pabuklat na lang.
Yun yung po yung New Testament saints. Sa First Thessalonians four sixteen hanggang seventeen. Sabi nga po doon, ang patay nga daw po ay mabubuhay at ang yung natitirang banal nga daw na buhay ay aagawin nga daw po yun. Yun po yung ano rap, yung mangyayari po doon. Sabi po, basahin nila lang po yung sa Revelation nine. Sabi po doon, yung third, may third stage nga daw po na ibig sabihin po niya tribulation, tribulation saints. Yun po yung, yung naiwan sa rapture. Pwede nga daw po silang humabol nga daw sa sa tribulation.
Para mas
Sila yung one hundred forty-four thousand. Sila po yun. Tapos at foolish virgin. No?
kaya dapat
So sabi po doon, yung dito naman po sa pagkasila ng kabataan, sabi po doon sa Proverbs twenty-nine fifteen, ay, ang pamalo at saway ay nagbibigay karunungan, ngunit ang batang pinabayaan ay
Sino yung kukunan mo?
Ha?
humihiya,
Joanna, yung mga gano'n.
Ha?
ay
Report.
Ang kinukunan mo na, o ikutin mo kung sino sila kunan mo.
humihiya sa kanyang ina. Bakit nga daw po napabayaan ang ating yung kanilang anak? Kasi nga daw po, wala nga daw tayong ano, wala nga daw po tayong ginawang training o assert authority sa kanila.
O doon, kunan mo yung nagre-report. Doon sa harap, diyan ka sa gate.
Kasi nga daw po, anong klase nga daw yung training na pinapag-usapan nga daw po nila? Kasi dapat nga daw kompleto yung training.
Pabasa nga daw scribe, tapos yung ano po, set up. Yung benepisyo nga daw ng set up ay Abrahanda. Bata pa nga lang daw sila, tapos siniset up mo na nga daw sila. Tinitrain mo na dapat sila. Sabi ko, tinitignan mo dapat yung, yung pabasa nila, scribe. Tapos kung ano nga daw yung kung kompleto nga daw yun. So, dapat nga daw, pinagilid mo na nga daw sa Bible study. Hanggang pinapaduyan na natin siya sa, sa ano, pinapaduyan na natin siya sa Bible study na yun. Dahil nga daw, ano, na sa, sa, sa labas, sa, saka sa labas nga daw, na pinawi-witness na nga daw natin siya. Hmm. Tapos sabi po doon, yung nasa yung sa labas na po yung frontliner nga daw sa, sa palagi, simula baby pa lang, pag may nagsasalita, nakatingin nga daw po dapat siya lagi sa, ano, lagi siyang may, nakala, nakatingin siya dapat siya sa nagsasalita. Lagi nga daw po siyang, ano, naghahanda ng ele po sa, sa ganyan sa linggo, Sunday, gano'n po. Tapos, hanggang makakakainin po natin yung bakanting oras niya. Tsaka yung set-up po niya na ma makakakita ng kapartner siya kasi nga po na-train na daw po siya. Bakit nga daw po kabataan ngayon nahuhulog sa sanlubot? Kasi nga po, ang anak nga daw nila, natit nagtatrabaho, minamadali mo mag-graduate. Pero nga daw, di mo sila minamadali na, di mo sila minamadali sa training. Yun lang po.
Amen.
Lalong-lalo na po sa Diyos na buhay. I-share, i-report ko lang po pala yung ano, yung preach ni Pastor Mario nung linggo, yung about po dun sa baptism. Kapag nagpabautismo po tayo, ibig sabihin po nun, tinanggap na po natin si Jesus o kaya nagsisi na po tayo sa kasalanan natin. Christ is the center of life. Sa, sa Matthew three thirty-seven, compassion is your faith. Baut, yung bautismo, kalakip niya ng paniwala. Ang kabutihan ng Diyos sa bautismo. Nagbubunga ng mabuti ang bautismo. Si Jesus, hindi niya tiningnan ang dumi ng ilog, ang, pa, ang pagbubukas ng kalangitan sa Psalm eighty-nine. Mahalaga ang ilog Jordan. Bumaba ang isang kalapate sa Marcos one eight, Genesis one two. Isang tinig ang nagmula sa langit. Kumikilos May, may benepisyo sa bautismo. Ito yung package din. Ang Diyos Ama, Asset, Access, Security, Defender, Model. Tingnan mo si God, huwag niyong yung tatay mo. Ang Diyos Anak, Image, Proven, Servant, Loyal, Follower. Yung servant, ipinakita niya yan sa mga apostoles. Yung Diyos Espiritu, pag, pag-ibig na walang hanggan, kagalakan, kapayapaan, ka, yung katiyagaan, masisipag, tapos may ginto, kabaitan, nagpapasensyahan, kabutihan, kapinahunan, pagpigil sa sarili, iyon yung lahat. Iyan ang personal na may gustong sabihin. May mga hadlang kung bakit hindi nakararanas ng kabutihan ng bautismo. Hindi tayo naniniwala, ayaw maniwala sa katotohanan. John eight forty-five. Si Jesus ayaw pakinggan ng kawan. John eight forty-six. Si Jesus binilang na makasalanan. John eight forty-six din po yun. Madalas na magpaka, magpakamali din po tayo. Kailangan ng pagkakamali para meron po tayong aral. Hindi siya transparent. Ayaw magpa-correct sa pastor. Ang baut Ang bautismo ay parte ng ating buhay at sumisimbolo, sumisimbolo po yun ng pagpapasakop at yung bautismo halaga po yun kaya bawal po natin i, ano yun, ibaliwala. Po.